Kami ante, apila ko ni.
Tay Inoy, pagmata ug kami paminawa.
Tuhoy laomi, matuod gayod ang paghigugma namo.
Kanus-a matapos ang gugma sa dughan mo?
Kay Inoy, way paghubas, samtang kami may kinabuhi pa.
Way paglubad samtang may kinabuhi pa.
Wala mo bago sa.
Kanta, kanta, kanta.
Dura.
Salamat Inoy sa imong mga kugi,
Salamat, Tay Kugi sa pagtanom kaluti, saging ug lubi.
sa pagtanom og kamote, saging og lubi.
Nanay, silos nanay nga ni.
Salamat Inoy sa imong mga kugi, sa pagtanom og kamote, saging ug lubi.
Salamat, Tay. Bangon na, Tay. Bangon na. Bangon na. Bangon na. Bangon na, bangon.
Salamat sa imong pagkakugihantay, sa imong mga tinanom na lubitay.
Salamat sa imong pagkamahal tay.
Kami nagakupras, laumi tay na dili kini namo ibaligya, samot na ang kalingkit kay di na na atoa. Happy, happy birthday tay. We love you, Tatay Inoy.
Kanus-a
Bangon na, Tay.
matapos ang gugma sa dughan mo?
Tapos, bangon na.
Tay Inoy, way paghupas, samtang kami may kinabuhi pa.
Way paglupa samtang agmi. Tang-tang Happy birthday!
Inoy, sa imong mga kugi,
Na, bangon na, bangon na, bangon na.
sa pagtanom og kamote, saging og lubi.
Salamat,
Salamat tay.
Salamat Inoy sa imong mga kugi sa pagtanom
mga
Te.
kamuti, saging ug lubi.
Sag. Happy birthday, Tay!
Birthday, Tay!
Wish you more many many birthdays to come.
Hoy ta. Hoy ta. Hoy tay. Okay kas ara ka jud.
Uy!
Di apa ka jud, hipi mo jud eh.
Dali pa, Tay!
Hawak pa slide katig pahipan tatay pod. Hawak pa slide.
Ito ang flower ni tatay.
Hawak pa slide.
Ito ang flower.
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday, tatay.
Kinawat ra kang silingan.
Happy birthday,
Oh, di pa ipon kamo komentar kamo
Sabay yaya ko
tatay.
do dua.
tinanom niya lagi urot.
Happy birthday, tatay.
Dito ni silingan, tinanom ni tayo, tayo, dagana tayo.
Happy birthday.
Tay, di na kasi ka magmahay tay, ka mong gibuhat tay.
Awira tayo, awira.
Samtang ako may kinabuhi pa, revise tay. Basig mula og sa nanay na away kang tatay.
Okay. Amay kasulti, tay.
Ah?
Hilom-hilom ra ko ang speaker.
Ah.
Tay.
Paabot na ka di.
O may ikasulti ni tatay.
Hilak tatay, naloha.
Luwa ka, tay? Nalipay ka, tay?
Hilom ra si Joy, hilom ra. Kuya dyan ba ko kinaghilom ra siya naglaom ra tutok.
Tay? Nalipay ka, tay? Ha?
Aya ako malipay.
Tuno. Ha? Ha, naghilak mo gani si tatay.
<laughs> Naghilak si tatay.
Ako gilak.
Eh.
Eh.
Saging og
Gingo.
Og
Love.
lubi.
lubi.
Happy birthday, Tay!
<laughs> Ayan na.
Oyo pa, Tay. <laughs>
<laughs>
Happy birthday.